Hindi inaasahan ni Bai na sadyang magkakamali si Kuya Chong. Ang kanyang pagkakamali ay nagbigay daan sa mga taga-baryo na tawagin ang demonyo at pagkatapos ay patago niyang inilabas ang kanyang grupo sa combat range. Ang layunin niya ay gamitin ang buhay ng mga cannon fodder para pahinain ang demonyo. Sa oras na natanto ng lahat na iyon ay isang bitag, walang awa niyang kinatay ang mga sumubok tumakas. Nakakolekta si Kuya Chong ng halos 100 evolvers na nahihirapan sa lugar o mga nag-iisang survivor para sa raid. Kaya walang sino man ang nakapag-organisa ng epektibo sa oras ng nagkagulo. Maraming tao ang namatay ng walang kabuluhan, nahuli sa pagitan ng demonyo at ng grupo ni Kuya Chong. Matapos mapagtanto na imposible ang pagtakas, ang natitirang mga tao ay walang pagpipilian kundi bumalik at harapin ang demonyo, sinusubukang kumapit sa isang pag-asa na hindi naman umiiral. Hindi hanggang sa bumagsak ang huling tao, saka lang pinangunahan ni Kuya Chong ang kanyang grupo para atakehin ang demonyong pagod na pagod. Ngunit ang hindi niya inaasahan ay buhay pa rin si Bai. Alam ni Bai na tatahimikin siya kung matagpuan, kaya sinamantala niya ang labanan para tumakas sa gilid ng dungeon. Sa oras na iyon, sinubukan niyang gamitin ang mekanismo kung saan ang pagkumpleto ng una at pangalawang gawain ay magpapahintulot sa kanyang lumabas sa lihim na realm mula sa gilid. At tulad ng tadhana, nang papalabas na sana siya sa dungeon, pinatay nila ang demonyo at nagsimulang mag-roll para sa loot. At dahil bahagi pa rin ng grupo si Bai, natanggap niya ang shared na puntos. Sa kaswertehan, siya rin ang nanalo sa Demon Hunter Scroll, isang S-rank na item. Ang roll point function na itinakda nila upang lokohin ang mga tao para maging cannon fodder ay nagkakahalaga sa kanila ng pinakamahusay na loot. Tunay na, ang ginawa ay bumabalik. Pagkatapos, galit na galit nilang hinanap si Bai, pinilit siyang umalis sa Watchang upang makahanap ng bagong lugar na titirhan. Bumalik sa kasalukuyan, may ngiti siya sa mukha habang iniisip ang insidenteng iyon. Nakakaawa, sabi niya. Hindi ko nakita ang ekspresyon ni Kuya Chong sa sandaling iyon. Pagkaraan ng ilang sandali, nakakita siya ng isang bangkay. Nagulat, alam niyang isa itong patay na napulot na taga-baryo. Ang bangkay na ito ay nangangahulugang mayroong isang tao sa lihim na realm. Sa kanyang nakaraang buhay, dapat ay may mga 2 buwan pa bago patayin ni Chen Zikong ang demonyo at i-clear ang lihim na realm. Kaya hindi na kailangang mag-alala tungkol sa sinuman na mauuna sa kanya. Ngunit sino ang nakatuklas ng lihim na dungeon na ito ng maaga? Tanong niya sa sarili ng may kuryusidad. Samantala, sa gitnang plaza ng lihim na dungeon na nayon, isang grupo ng mga batang evolvers ang nakikipaglaban sa mga zombies. Hindi nagtagal ay nakumpleto nila ang pangalawang gawain. At sa nakumpletong pangalawang gawain, ang experience na gantimpala na natanggap ay naibahagi rin.
Nagkaroon din ng notification na maaari na silang umalis sa lihim na dungeon mula sa gilid ng nayon. Napagtanto ito, nagkomento ang isa sa kanila na tama si Kuya Chong. Ang pagkumpleto sa pangalawang gawain ay nagbigay daan sa kanila na umalis. Mga kapatid, tayo na. Sigaw niya, babalik tayo sa susunod para patayin ang boss na ito. Gayunpaman, sa sandaling iyon, isa pa ang nag-anunsyo kay Kuya Chong na may pumasok sa dungeon. Siyempre, ang taong ito ay walang iba kundi si Bai, na lumapit sa kanila at nagtanong kung aalis na silang lahat. Kung gayon, hindi siguro sila mag-aabala kung kukunin niya ang boss. Hindi, hindi, sige, magpatuloy ka, sinabi ni Chen Zikong ito nang nakangiti. Nakatingin sa lalaki, tahimik na nagtaka si Bai. Kaya, si Kuya Chong ito. Hindi ko inaasahan na matutuklasan niya at ng kanyang grupo ang lihim na dungeon na ito ng maaga. Isang miyembro ng grupo ang nagdagdag pa na dapat mag-ingat si Bai. Pagkatapos ng lahat, iyon ay isang level 11 demon boss. Nang marinig ito, nagpasalamat siya sa lalaki para sa paalala at sinabihan itong mag-ingat. Ang napakalaking demonyo ay lumapit kay Bai, umuungol na nakalabas ang mga sungay at kalamnan. Isang kawili-wiling munting insekto, sabi nito. Hindi ka yata natatakot sa akin. Kalmado mo bang tinatanggap ang iyong kapalaran dahil alam mong mamamatay ka? Nanahimik si Bai sandali at sa wakas ay sumagot na nagre-reminisce lang siya. Matagal na mula nang hinarap ko ang isang mas mababang demonyo ng nag-iisa. Para sa mga demonyong mababa ang antas na katulad mo, karaniwan ay pinapatay ko sila ng grupo. Ang tawaging mababang antas na demonyo ay nagalit sa demonyo, kaya sumugod ito kay Bai, sumisigaw na mamatay siya. Gayunpaman, agad na hiniwa ang nilalang sa maraming bahagi bago pa man ito makapagrehistro ng pag-atake. Nagkomento si Bai na matapos ang mga dekada bilang isang demon hunter sa kanyang nakaraang buhay, hindi niya alam kung gaano karaming mas mababang demonyo ang kanyang napatay. Bawat galaw ng isang mas mababang demonyo, bawat kahinaan, bawat direksyon ng bawat muscle fiber, alam ko sila. Alam ko ang lahat ng iyon na parang likod ng aking kamay. Tinalo ang demonyo habang nagdedeklara si Bai na nakangiti na hindi lumala ang kanyang mga kasanayan. Sa sandaling iyon, ang grupo ni Kuya Chong, na hindi pa lumalabas sa dungeon, ay sumigaw sa pagkabigla, nagkokomento sa mga experience points na kanilang nakuha. Lahat, kasama na si Kuya Chong, ay natigilan sa agarang pagpatay sa demonyo. Hindi sila makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Lumapit ang isa sa kanila kay Kuya Chong at nagtanong kung sinipsip lang ni Bai ang katawan ng boss. Sinabi ni Chen Zikong sa lahat na dapat silang pumunta at tingnan. Lumapit ang grupo kay Bai na agad silang napansin. Bakit kayo bumalik? Huwag mong sabihin sa akin na gusto ninyo ng bahagi ng loot.
Nang marinig ito, tumawa lang si Chen Zikong. Nagbibiro ka lang siguro, sabi niya. Nag-iisa mong tinalo ang final boss. Kaya, paano ako maglakas loob na kumuha ng bahagi ng loot? May seryosong ekspresyon, naisip ni Bai na talagang alam ni Chen Zikong kung paano harapin ang sitwasyon. Sa kasamaang palad, nakita ko na ang kanyang tunay na intensyon. Ipinakita sa grupo kung anong mga item ang dinrop ng boss, nagkomento siya, ang boss na ito ay nagdrop ng maraming magagandang bagay. Tingnan mo, mayroong mas mababang B-level inferior demon lineage potion, isang A-level demon lineage potion, at maging isang exclusive mission scroll para sa mga S-level demon hunters. Hindi ba kayo kahit kaunti ay natutukso? Isang tauhan ni Chen Zikong ang nagbigay ng isang dakot ng Demon Lineage Potion. Ang lahat ng lineage potions na ito na natanggap lang ng lahat. Kasinungalingan kung sasabihin kong hindi ko sila gusto, pagtatapat ni Chen Zikong. Ngunit hindi kami mga walang irrational na tao, patuloy niya, ibinabahagi ang mga ito kay Bai. Ang mga gantimpala mula sa gawaing kinumplito mo ay nararapat na sa iyo. Tinanggap ni Bai ang mga potion, nagkomento na, maganda at makatuwiran pakinggan. Gayunpaman, bumalik kayo, kaya tiyak na hindi lang kayo dumating para batiin ako. Kung mayroon kayong gustong sabihin, sabihin niyo na lang. Nagsenyas si Chen Zikong at sinabi na, wala naman talaga masyado. Gusto lang niyang makipagkaibigan at magtanong kung saan nakatira si Bai dahil kamakailan ay nili-clear niya ang lugar sa kanlurang suburbs ng Watchang. Masama kung aksidenteng malalabag ko ang iyong teritoryo. May seryosong ekspresyon, naisip ni Bai ang kanlurang suburbs. Tila nakatira si Mangam sa isang neighborhood malapit sa sports complex sa kanlurang suburbs. Magalang siya sa labas, ngunit sinusubukan talaga niyang alamin kung ano ang ginagawa ko sa kanyang teritoryo. Kaya, habang casual na nakasuksok ang mga kamay sa bulsa, sinabi niya kay Chen Zikong na huwag mag-alala. Ang kanyang settlement ay nasa Zhongxing. Tungkol sa kanlurang suburbs ng Watchang, alam ko lang na may sports complex doon. Sa loob, nais ni Bai na makita kung makakatuklas pa siya ng higit patungkol sa impluwensya ni Chen Zikong at ng kanyang mga tao malapit sa kung saan nakatira si Mangam. Pagkarinig sa tanong, sumagot si Chen Zikong na kinuha lang nila ang sports complex sa kanlurang suburbs ilang araw na ang nakalipas at lili-clear ang nakapalibot na lugar doon sa ngayon. Sa iyong lakas, dapat mayroon kang malaking impluwensya sa Zhongxing. Maaari tayong maging magkaibigan at tulungan ang isa't isa. Tinitigan ni Bai si Chen Zikong ng may pag-aalinlangan, nagtataka kung na-clear na ba ang sports complex. Alam niya na ang tinatawag na clearing ng mga evolvers na ito ay isang euphemism lang para sa pananakop at pagpatay.
Hindi nakakapagtaka na walang tumulong kay Mangam sa aking nakaraang buhay. Sabi niya, malamang na na-clear siya ng mga taong ito. Bigla, sa sandaling iyon, nakatanggap si Bai ng isang mensahe mula sa walang iba kundi si Mangam. Kaya, sinabi niya kay Chen Zikong na maghintay sandali. At sa isang pagkakataon, ang mensahe ni Mangam ay isang babala. Napansin niya na maraming evolvers ang biglang dumating sa kanyang neighborhood. Tila naghahanap sila sa bawat bahay. Naniniwala si Mangam na mahahanap siya ng mga ito sa lalong madaling panahon. Pagkatapos basahin ang mensahe, sumagot lang si Bai na ang grupo ng mga evolvers ay marahil naglilinis lang ng mga zombies at mga evolved ones. Kaya ang kailangan lang niyang gawin ay huwag silang papasukin sa kanyang apartment. Paparating na ako doon sa lalong madaling panahon. Agad pagkatapos matapos ang chat, naglabas si Bai ng nakamamatay na aura habang ilang mga tentacles ang lumabas mula sa kanya. Sa totoo lang, naghahanap siya ng personal na dahilan para harapin ang mga bastard na ito. Nang makita ito ni Chen Zikong, umatras siya ng ilang hakbang, nagtatanong kung ano ang gagawin ni Bai. Nagpapalaya ng masasamang salita, inilunsad ni Bai ang kanyang mga tentacles kay Chen Zikong, na sumubok na tumakas ng desperado. Inactivate ang kanyang evolution dev-R at memory reading, galit na galit na ginalugad ni Bai ang mga alaala ni Chen Zikong. Ngunit dahil sa mga alaalang fragmented, hindi niya matukoy ang eksaktong lokasyon ni Mangam. Ngunit nang makita ang iba pang mga evolvers ng grupo ni Chen Zikong na sumusubok tumakas, ngumiti si Bai ng mapanukso. Tila kailangan kong panatilihing buhay ang isa sa kanila upang maging gabay. Samantala, sa Watchang, lalo na sa kanlurang suburb sa silid ni Mangam sa gusali 16. Sa sandaling ito, sa loob ng kanyang silid, mahigpit siyang nakakapit sa isang baseball bat sa lahat ng kanyang lakas habang may sumisigaw sa pinto ng tuloy-tuloy. May tao ba dyan? Buksan ang pinto, bibilanggan ko hanggang 3. Kung walang sumagot, papasok kami. Nanginginig, sinabi ni Mangam sa grupo sa labas na hindi sila welcome at dapat silang umalis kaagad. Kung pipilitin ninyo ang inyong sarili na pumasok, huwag ninyo akong sisihin kung maging walang ruthless ako. Nang marinig ito, tumawa ang tatlong lalaki na parang mga bali-bali. Hoy mga kapatid, sabi ng isa sa kanila, may babae talaga dito. Sumali ang dalawa pang kasama niya, tinutukso si Mangam tungkol sa kanyang biglaang banta. Hindi nag-aksaya ng oras si Mangam at sumigaw na lumayas sila. Ginamit niya ang kanyang sharp screeching skill at ang kanyang boses ay biglang umalingawngaw na may pulsating energy sa buong silid at dumiretso sa tainga ng tatlong lalaki sa labas ng kanyang pinto. Sumigaw sila habang umaagos ang dugo mula sa kanilang mga tainga, mata, at bibig. Sa loob, binagsak ni Mangam ang kanyang bat at nahulog sa sahig, umuubo ng malakas habang may kaunting dugo ang tumutulo mula sa kanyang bibig.
Natanto niya na ang kasanayan ay nangangailangan pa rin ng isang tiyak na antas ng pisikal na suporta. Ginamit niya ito sa loob lang ng kaunti sa isang segundo, ngunit ang kanyang lalamunan ay sira at karamihan sa kanyang enerhiya ay naubos. Ngunit kahit papaano, wala nang ingay sa labas. Sa kanyang lakas ng kaisipan, dapat silang lahat ay unconscious na ngayon. Sa labas, ang tatlo ay nakahiga, unconscious sa isang pool ng dugo. Ang pinuno ay nagawang tumawag para sa reinforcements bago tuluyang nawalan ng malay. Binalaan din niya ang mga ito tungkol sa kasalukuyang kondisyon ni Mangam. Naghinuha siya na sa ganitong malakas na pag-atake ng kaisipan mula sa kanya, hindi na niya ito magagamit muli sa loob ng ilang sandali. Pagkaraan ng 10 minuto, dumating ang reinforcement at patuloy na binabangga ang pinto ni Mangam. Humihinga ng malalim, dumilim ang mga mata ni Mangam habang iniisip ang posibleng muling komprontasyon. Sinira ng grupo ang pinto at habang sumusugod sila papasok, nakita nila si Mangam na nakaupo sa sahig. Sinimulan nila ang kanilang grupo ng panunukso habang nahihirapan si Mangam na tumayo. Alam niya na sa kanyang kasalukuyang lakas, marahil ay kaya pa niyang ilabas ang Hellfire isa pang beses. At iyon ang ginawa niya pagkatapos ng ilang segundo habang inuugnay niya ang kanyang Hellfire ability, na bumabalot sa grupo sa mga lila na apoy. Agad na kinain sila ng apoy. At habang namatay ito, si Mangam sa puntong ito ay humihingal sa hangin, ganap na pagod habang bumagsak siya sa kanyang mga tuhod at napadapa. Napagtanto niya sa sandaling iyon na tama si Bai. Ang apat na attributes na mayroon siya ay halatang nagtutulungan at ang pagkakaroon ng isa sa kanila na masyadong mataas ay hindi isang magandang bagay. Hindi inaasahan, isa pang grupo ang pumasok sa silid at pagkakita sa kalunos-lunos na kalagayan ni Mangam, alam nila na tapos na siya. Iminungkahi ng isa sa kanila na lumuhad siya at magmakaawa o mamatay. Ang pagpili ay kanya. Umiikot ang ulo ni Mangam, ngunit sinubukan niyang kaladkarin ang sarili ng desperado upang tumakas. Sa walang kabuluhang pagsisikap na ito, nagmakaawa siya na may magligtas sa kanya. Nagsimulang lumapit ang grupo sa kanya ng may masamang intensyon, nagbabalak na magkaroon muna ng kasiyahan bago nila siya patayin. Inabot nila at pinigilan siya ng kaunting pagsisikap, hinihila siya sa buhok at braso sa proseso. Habang nagpupumiglas, tahimik pa rin si Mangam na nagmakaawa na may magligtas sa kanya. Sa kasalukuyan, sa huling sandali, nakita si Bai na papalapit sa napakalaking bintana sa pamamagitan ng himpapawid. Pagkatapos, ilang segundo pagkaraan, pumasok siya sa silid sa isang dramatikong paraan, bumabagsak sa malaking bintana ng may seryosong ekspresyon. Sa isang iglap, madali niyang ginawa ang trabaho sa dalawang nagpipigil kay Mangam sa pamamagitan ng pag-apak sa kanilang mukha.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.